Siyempre, malapit na kayo matapos. Para second batch na naman. Si Russell na naman at saka si Racine. Okay? Lagyan natin ng ano, bukhan ka natin. Pero wala na yung sabit guys. Ang ganda na yung mga balahibo nila. Oh, diba? Wala nang buhol-buhol. Sit down, be. Dali. Sit down muna kasi ano natin. Tali natin yung mukha. Diba? Bait nila pag ginaganyan mo siya. Lagyan mo na ng tali. Lagyan mo siya ng tali. Diba? Oh. Dapat itong gabi no, maharap sa camera. Ayan oh. Ito yung harap sa camera ba? Ayan oh. Ah, diba? Tadanan! Ang cute ni Rover. Parang Barbie doll, no? Nasabit yung mga balahibo nila, guys. Sulit yan yung aking grooming. Ikaw naman, be. Ikaw naman. Si Rose naman. Rose, dito, be. Dito. Dito na, dali. Dali natin yung buhok mo. Oh. Forma naman agad siya, oh. Papatali agad siya. Nice. Okay, tali natin. Hindi ka makita kanina eh. Taas yung ating camera. First batch, next batch na naman yung huli. Ito guys, magkapatid sila nito. Pinanganak sila nito yung January 2. January 2 sila pinanganak ito, January 1. Parang ganun eh. Sa ano to eh.
Diba? Ang ganda. Smooth. Apply mo. Apply mo siya. Walang kasabit-sabit to. Oh, diba? Diba? Sila nasaktan kasi nga lambot na. Sabi, shake, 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 shake na, shake, shake, shake. Please. Over. Ross. Ah, di ba? Ang cute. Cute. Dali, harap dito. Dali. Bye-bye. Bye-bye na, be. Bye-bye. Bye-bye na sa camera. Bye-bye. Rover. Rover, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na daw.